Okay, goods, goods, goods. So, meron tayo dito si boss. Ang problema, <laughs> bakit daw nagiging ube? So, explain ko lang, no? Marami to eh. Marami nang uh, nag, ano nito. Magtataka. Pero magtataka ka, madalas yan sa Honda lang. Yamaha, hindi naman. Sa mga ibang motor, hindi naman. Pero yung Honda, lalo yung P C X, A D B, itong Click, yan, nagkaaganyan. Ito, pinalitan na, pinalitan na to eh, no? Pinalitan na yung bell kasi nga nag-U B yata yung una. Ito pangalawa, nag-U B pa rin. So, bakit? May mga factors kasi kung bakit siya nag-U B. Unang-una, kaya nag-U B yan, sobrang init, nag-i-slide. Oh, isa yon, nag-i-slide yung lining mo. So, umiinit. So, pag umiinit yung bakal, normal yan. Nagkaaganyan yung kulay. So, hindi naman ibig sabihin sira yan, no? Wala naman bengkong eh. Ayan, no? Diretsong diretso, di ba? So, hindi ibig sabihin na nagkulay ube, sira na yung uh, bell mo. Nangyayari lang yung nag-uube dahil sa sobrang taas ng init o yung temperature. So, yung factors, kung bakit siya nag-iinit ng ganyan, ba't siya nag-uube? Unang-una is nag-i-slide yung lining. Bakit nag-i-slide? Gaya ng sabi mo, yung papa mo, mapapansin mo, <laughs> pag daw nagda-drive, nakapiga sa preno. <laughs> Yung isa, kasi nasanay tayo nung pag nagda-drive tayo, naka, nakatawtaw yung kamay natin dito. Nakaabang, di ba? Hindi mo napapansin, napipiga mo na pala. Siyempre, pag napiga mo yan, yung gulong mo, oh, lumalaban yan, hirap siya umikot. Oh, yun. Nangyayari doon, yung lining mo, ikot na ikot, yung bell mo, hindi makaikot. Dahil nag-i-slide siya. Oh. Pag nag-slide, dahil sa friction, yan, friction na tinatawag, kaya nagkaroon ng friction, tumataas ang friction dahil sa pag-slide ng dalawang bagay na hindi nagkakapit. Hmm, mabuti pa yung jowa mo, kapit na kapit. Tingnan mo nga, ang ganda ng kulay, di ba? Ah, di ba? Ang sa sobrang kapit ng jowa mo, ang ganda ng kulay niya. So, ito pa, pero meron talagang isa na problema, which is normal naman sa mga Honda dahil sa design niya. Ito. Hindi makalabas yung init. Hindi makalabas yung init, bakit? Napakaliit kasi ng exhaust. Ayan lang, oh. Diba? Para kasi lumamig to, ang cooling system yan, ito. So, dadaan yung hangin dito. Ito, maliit yung entry ng hangin. Papasok, dadaan dito. Lalabas yung hangin dito. Ihigop ng hangin sa labas, no?
Yung ambient temperature ng kapaligiran, papasok dito. Dito siya lalabas, papalamigin niya yung loob. So, pagka meron papasok, may papalabas. Ang problema, yung hangin na mainit, natatrap dito sa loob. Dahil dito, maliit itong exhaust. Hindi siya makalabas ng todo dito, yung hangin. Ayun, kung mapapansin nyo, exhaust niya, ito lang, kapraso lang. Unlike sa mga Yamaha, ganun kalaki.
Malapad.
Oo, malaki yung exhaust nung sa Yamaha eh. Halos uh, one-third nung crankcase is exhaust. Diba? Yung mga M three, mga Aerox, ganyan, malalaki ano yan, malalaki ang mga exhaust niyan. Uh, pero yung S forty, ayan, ano din yun, bengkongin, ay ano yun, bukod sa bengkongin, maliit, manipis kasi yung bell nun, nag-U B din.
Maliit rin.
Kasi nga, maliit din yung exhaust niya ng hangin. Tapos yung iba, binabarahan yung intake. Marami makita ka na mga iba, makita mo sa mga sporty, sinasara yung dito. Wala na. Wala nang papasok ng hangin eh.
Lalong pasok na.
Ang magpapalamig na lang is yung cooling fins nitong drive base. Tapos yung iba tinatanggal pa to. Diba? Kasi nilalighten nila. Pwede mo i-lighten dyan kung magbubutas ka ng crankcase para lumamig. Uh, yun lang yun. Pero normal yan. Uh, goods pa yung bell mo. Hindi ibig sabihin ng kulay ube, eh, sira na. Sira yan pag bengkong. Uh, hindi naman bengkong eh, diretsong diretso. So, hindi na natin kailangan palitan yan. Okay lang naman, hindi naman nakikita yan. Okay. Kaya nga lang, pag ganyan na nag-ube na, ang nangyayari nag-i-slide.
So, anong recommend dyan?
Lilinisin lang. Uh, malakas umubos ng lining pag uh, yung laging mainit yung makina. Okay?
Mag-i-slide talaga.
Oo, nag-i-slide kasi. Dapat nakakapit siya. Ang nangyayari sa kanya, slide lang na slide. So, yun lang. Na-explain lang natin para doon sa mga nagtataka.